Mahal na Diyos, nagmula ako sa harapan mo na may mapagpakumbabang puso at nagbabalik loob na kinikilala ang aking mga pagkukulang at mga pagkakamali. Alam kong ako ay tao, at hindi perpekto. Ngunit alam ko rin na ikaw ay isang Diyos ng pag-ibig at walang hanggang awa. Sa sandaling ito ng pagmuni-muni at dasal, humihingi ako ng iyong tulong upang hanapin ang iyong kapatawaran at magkaroon ng bagong simula. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo sa iyong walang hanggang kabutihan at sa laging pagiging handa na magpatawad sa mga tunay na nagsisisi. Alam kong paminsan-minsan ako'y nahihirapan sa bigat ng pagkasala at hiya sa aking mga nakaraang gawain. Ngunit umaasa ako sa iyong walang kondisyong pag-ibig upang ako'y palayain mula sa mga kadena na nagbabawal sa akin. Ama, patnubayan mo ako sa landas ng tapat na pagsisisi. Tulungan mo akong kilalanin ang aking mga pagkukulang at humingi ng tawad sa mga taong aking nasaktan. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na makipagkasundo sa iba, patawarin ang aking sarili, pagtitiwala na ikaw ay nagpatawad na sa akin. Panginoon, hinihiling ko na hugasan mo ang aking kaluluwa mula sa lahat ng pagkakasala at hiya. Naway magningning ang iyong liwanag sa aking puso. Alisin ang lahat ng kadiliman na nagpipigil sa akin na makita ang iyong katotohanan at biyaya. Bigyan mo ako ng lakas na iwanan ang nakaraan at yakapin ang hinaharap na may pag-asa at pananampalataya. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na bigyan mo ako ng karunungan upang matuto mula sa aking mga pagkakamali at ang determinasyon na hindi paulit-ulit ang mga parehong landas. Naway patuloy na alalahanin ako ng iyong presensya upang sundin ang iyong mga aral at mamuhay ng buhay na nagbibigay ng karangalan sa iyo, at nagpupuri sa iyo. Mahal na Ama, naway ang kapatawarang aking natanggap mula sa iyo ay magpakita sa aking mga araw-araw na gawain. Naway maging instrumento ako ng iyong kapayapaan at pag-ibig sa mundo, pagpapatawad sa mga nagkasala sa akin at pag-aabot ng kamay sa mga nangangailangan ng iyong awa. Panginoong Hesus, alam ko na ikaw ay nagbata ng krus para sa aming mga kasalanan at na ang iyong sakripisyo ay nagbukas ng daan para sa aming kaligtasan. Tulungan mo akong maunawaan ang lalim ng pag-ibig na ito at mabuhay na may pasasalamat para sa biyayang ito na hindi karapat-dapat. Naway maging tunay ang aking buhay na patotoo ng iyong kapatawaran at biyaya. Naway patnubayan ako ng iyong Espiritu Santo, patatatagin ako sa bawat hakbang ng landas. Naway maramdaman ko ang iyong presensya sa aking buhay, nagpapabago sa aking pananampalataya at nagbibigay ng kumpiyansa na kailangan ko para harapin ang mga hamon na darating. Ama, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking takot, kawalan ng tiwala at pangamba. Alam kong ligtas ako sa iyong mga kamay at may plano kang kapayapaan at kasaganaan para sa akin. Naway ang bagong simula na ito ay maging tanda ng iyong presensya at pag-ibig na nagbabago.
Salamat, Panginoon, sa pagdinig sa akin at sa pagbibigay sa akin ng kaloob ng kapatawaran. Naway mabuhay ako bawat araw na may nagpapasalamat na puso, puno ng pag-asa at binibiyaya ng iyong biyaya. Naway maging larawan ang aking buhay ng iyong pag-ibig at patuloy akong maghanap ng iyong kalooban sa lahat ng bagay na aking ginagawa. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas at manunubos, ako'y nagdarasal. Amen.